Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Nahurot na akong mangga pero okay ra man nino. Fights na ni. Da.
Importante may mangga para matawag na.
Uh,
Mag-upload.
bahala.
<laughs> Yung mukha ni ate. Paano di magkaka-aksidente sa EDSA? Ito, ito yung paalala.
My New Year reser res my New Year reservation reservation. My New Year reservation. My New Year reservation. My New Year reservation.
Resolution.
My New Year reservation.
Naging reservation na.
Happy New Year kaninyong tanan.
Ah, Happy New Year po.
Ingon nga, pobre mi diri sa bukid, ha? Tan-awa ni among kanon, twenty-one karat golden rice of the Philippines. Katong nag-ingon nga, yaks taga bukid, dili ka afford og humay, ha? Kapalit ka ning golden rice.
Da, ayaw gara ida.
Ikaw nga ipahiga ko dito.
Ikaw. Hindi pala kakain na lechon na yung vlog mo. Lagot.
Makinig.
Paano ba yun? Galing ah. Bah, black eye pala abutin. <laughs> Idol. Kaya, ikaw talaga ang gagawa niyan. <laughs> Kung hindi madadagdagan. Katay pa eh.
Hinaing ka ba?
Hindi.
Bakit? Bakit? Kasi pag iniwan kita, magagalit si Mama.
December na pala ngayon.
Ano yun?
Kumusta na love life mo? Balita ko, single ka pa din.
May jowa na ako.
Wow. E nasa na siya ngayon?
Nasa asawa niya.
Isa rin to. May jowa daw pero nasa asawa niya.
O iho, upo ka na para makakain na tayo. Dear Lord, marami pong salamat sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin, pagkakataon na magsama-sama ng buo.
Galing magdasal bago kumain. Ah. Demo ni ate. Yay! Ba't man? Kailangan talagang ganun. Oh no! Anyari dun?
So, kailangan po ba ipasok yung kamay sa tubig?
Oo nga, no? Kailangan talaga ipasok.
Hindi ko na babasahin yung kay Sig. Bahala na kayo. <laughs>
<laughs>
Ayoko sa lahat yung harap-harapan akong niloloko.
Oo nga naman.
Ayoko nang bumili. Kakamayin ko din naman pala yung barakong tae.
Mukhang pumalpak yan, ah.
Ang dami mo. Kailangan itulak muna. Paano kung durog yung dumi?
Sigurado magsiksikan sa kuko daw. <laughs>
Sigurado magsisiksikan sa kuko.
Grabe tawa niya.
Hindi ako makamove on kay Joseph.
<laughs>
Nai-imagine ko. Hawakan mo na yung po bago itulak.
O yan, napatayo niya. Lagot kayo. <laughs> Ginawang mukbang eh. <laughs> Ah. Di nyo na ipapatayo yan. Kain lang boy ah. Mahaba pang oras. Umuusok sa init yung ramen. Oh, sarap naman. Baka mainit nga. Nausok eh.
Eh? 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 Eh?
Hindi ko pa agad. Ah, paso malala. Ngayon nga lang nakatanggap ng sobre sa Badyaw pa. Uy.
Wow, thank you po.
Talaga?
Nakatanggap din ng sobre.
Namamas ko po.
Ganun na pala. Eh, pamamaraan nila.
Waldi, angat mo nga yung balloon.
Hmm. Eh, naging twenty fifty-five na.
Mali yan. Ako na nga. Hoy!
Kumanta bigla.
Happy New Year, everyone! Ah!
Ah.
Okay ka lang, kuya. Ay, parcel niyo po pala. Pasensya na po.
Trabaho na naman. Kung may tatay kang pilosopo. <laughs> Tama nga naman. Red yung damit niya eh. <laughs> May red. Yung gusto niyo mag-post na may lechon kayong handa pero di kaya ng budget kaya <laughs> raman na lang.
<laughs>
Nang loud sila.
Para-paraan na talaga.
Neme,
Manggalata. Naimas na si Dayo, idol ah.
Naimas talaga ah.
Aba, kakaiba to. Natikim pa. Nakikain na rin. <laughs> Yung sinagad mo ang budget mo ng Pasko at bagong taon. Tapos tulala ka na lang ngayon. Kasi sinubos. <laughs> Kung T V. Uy! Ang hinawakan pa.
Uy, uy, sana all.
Uy! Kaswerte naman na yun.
Hanapin natin yung Farmer Sanchez.
Pansin talaga.
Kuya, asa po dito yung Farmer Sanchez?
Parmesan cheese. Parmesan cheese. Eh?
Eh? Eh? Eh? Eh? Eh? Eh?
Parmesan cheese.
Eh?
Opo.
Parmesan cheese. Hanap na.
Yung dry na lang po.
Dry. May palang basa.
Ay, salamat.
Uy. Yan, marami.
Farmer Sanchez.
Parmesan cheese. No, siniswerte. <laughs> May isang abulig. Dami niyan.
Two, three, go.
Bagong taon, bagong bahay.
Hmm.
Isa pa.
Ah.
Isa.
Go.
Happy New Year! Bagong taon, bagong bahay. Yes!
Go.
Hmm.
Happy New Year! Isa pa, isa pa.
Mukhang magtitinola kasi ate.